Maayong adlaw na pod, mga higala, mga igsuon, and thank you for joining me sa karon nga adlaw sa atong short na pod na devotion. Para sa mga bag-o sa atong channel, I'll be sharing mga short devotion sa inyo nga diri sa Biblia na hopefully maka-encourage ug maka-inspire sa inyo ha. Ug most of all, makatabang sa inyo ha para mag-grow sa inyong relationship sa atong Ginoong Dios. Okay, for this series, ang ato ang topic is about Proverbs or Panultihon chapter 19. Last time, naa ta sa verse 1. And so today, padayon nato sa verse 2. Akong basahon diri sa Bisaya. Dili maayo ang kadasig nga dili ubanan og kahibalo. Ang pagdali-dali magdala kanimo sa kasamok. Karon nga mga panahon, ginaingnan gyud ta, no, nga dapat paspas, dapat dali mahuman or dapat dali ka maka-decide sa imuhang mga himuon, which is naa siya truth. However, no, kung pirmi ka gadali sa paghimo og desisyon sa isa ka butang nga wala nimo na hinumduman pag-ayo, wala nimo na, kumbaga sa English pa, na calculate ang mga bagay-bagay, mga basic nga dapat i-calculate or i-consider, kana siya nga desisyon might, no, might kanang magdala sa imuha sa kasamok. Sometimes naa tay desisyon nga murag lami kaayo sa atong paminaw, himuon dayon nato, pero dili diay siya maayo at the end kay wala nato na consider ang ubang bagay. Dili pud nako ginaingon nga magdugay gyud ta pag-ayo sa atong mga desisyon tungod kay ato apang i-consider, ato apa siyang hinumduman pag-ayo, ato apa siyang research pag-ayo. Maayo na siya, pero there are times na kinahanglan nato mo decide na dili ning ana ka dugay, no, kay sometimes manggod ang sobraan ka calculate nga dili na ka mag-take og risk kay maka-hinder pud sa imong progress. So what I'm saying is, know the basic nga mga dapat i-consider sa desisyon nga imong himuon and then decide on it. Like for example, in doing shopping, di ba? Sometimes kanang murag, ala, sale! Sale, like online shopping or mall shopping, nag-sale sila. Mupalit dayon ka tungod kay naa kay sweldo. But then wala nimo na calculate na Ay, naa pa diay kay gastusonon, tapos ay, kani siya murag dili ra siya urgent or dili ra kaayo ni siya importante nga paliton, but just because sale siya, gipalit nimo siya, pero dili pa man jud na nimo siya kaayo gamiton as of now. So ning ana, no, na dapat natong i-consider or i-calculate ang mga bagay-bagay. Namalit ka, naengganyo ka tungod kay sale, nipalit dayon ka. So hurot dayon imong kwarta. So wala nimo na foresee nga ay, naa pa diay 2 weeks na dapat nimo budgetan sa imuhang allowance or sa imuhang sweldo. Ako personally, nakahimo ko og mga desisyon nga wala kaayo nako na count ang risk. Like for example, nag-start ko og business and then wala na ko na-calculate, na foresee na in the future maghinay ang business, and then wala na ko nahimuan siya og plan B na what if maghinay ang business, what should I do? So wala na ko na prepare akong self na hala, unsa akong himuon, unsa kakapoy ang mag-business diay ana, no? <laughs> I need to slow down and eventually kanang close. Di man siya nag, oh yeah, consider na siya na close ang business kay wala na nako siya natutukan, wala na nako siya himuan og way para masustain pa siya. For me, gitake nako siya as lesson nako na learn na dapat gyud I'll think ahead of kanang unsa ang mga future na consequences sa akoang himuon. Youngsters na mga friends nato dira, mga friends, advice from your ate, especially sa love life nato, no? So try to consider or think about gyud ang mga priorities nimo, kung time na ba na you will get into a relationship, kung sa mga cost or mga kailangan nimo give up when you enter into a relationship or exclusive relationship. And of course, kung mag-decide ka nga karoon og relationship, unsay possible consequences sa imuhang desisyon and even sa imuhang parents nga side o sa mga people around you. Kinahanglan i-consider when you get into a relationship. Knowledge, ano ginaingon diri, dili maayo ang kadasig, ang kapaspason nga dili inubanan sa kahibalo. So dapat naa gyud kay enough knowledge sa desisyon nga imuhang himuon or sa ambition nga gusto nimo kabuoton. Gusto nimo maging milyonaryo, pero kay saon, tamad man pud ka mo eskwela, tamad pud ka mo trabaho. So Walay way nga i-bless ka ni God kay wa man ka nag-work. Ang atong ambisyon dapat inubanan sa atoang kahibalo. Mao na ang eskwela tarong, mag-eskwela tag tarong kung naga-eskwela ta or kung nagatrabaho ta, we will really work hard sa atong mga ginahimo. Ang pagdali-dali magdala kanimo sa kasamok. Take some calculated risk and at the same time maayo gyud na mag-ask ka og mga advice from experienced people and maski dili experienced, from people who care about you and people sa na accountable sa imuha, you know na they love you and maghatag gyud sila og maayong advice sa imuha. So kana lang ang akong ma-advise sa inyong ate karon nga adlaw, no. Timan-an nato, no, Panultihon kapitulo 19 bersikulo 2. Dili maayo ang kadasig nga dili ubanan og kahibalo. Ang pagdali-dali magdala kanimo sa kasamok. Kung naa kay na learn sa atong devotion karon or gusto ka mag-share sa imuhang experience or sa imuhang na-learn kani nga devotion nato this morning or this day, please i-comment lang diha sa atoang comment section and share this kung naa kay gusto, kung gusto pud nimo ma-bless ang uban. Let me pray for you. Let's pray. Lord Jesus, thank you for your word reminding us, Lord, to be careful sa amoang mga pagahimuon, sa among mga desisyon, Lord. Mapalpak gyud amo ang mga desisyon, mga ambisyon, kung dili inubanan sa imong guidance, kung dili inubanan sa imuhang panalangin o grasya, Lord. So we pray for blessing and grace sa among mga kinabuhi and also sa mga nagtanaw ani, Lord. I pray nga padayon sila mag ask o guidance sa imuha and guidance from the people who love them. And I pray, Lord, na ikaw magapanalangin sa ilang kinabuhi ingon man sa ilang mga pamilya. Provide for all their needs, Father. Kani akong mga pagampo in Jesus' name. Amen. Thank you, mga ka-journey. See you again next time sa atong next verse. God bless you.